Assalamualaikum. Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? At ah, ito, papakita ko sa inyo itong lugar namin dito na tiniran ko ng mga nakaraang taon. Dito sa lugar na to, napakalamig. Mataas dito. At uh, ayan, nakikita ninyo yung mga dumadaan nanggagaling doon sa ibaba, umaakyat dito sa taas. At uh, itong lugar na ito, bulubundukin, nakikita ninyo. Oh. At uh, dyan sa itaas. At uh, eto, <laughs> malamig. Kaya naka-jacket ako. Para siyang Baguio guys, itong lugar na ito. At uh, nakikita ninyo oh, yung mga bahay oh, nasa bundok. At uh, pababa tayo guys. Matirik itong daan na to. <laughs> Nakakatakot. <laughs> Ayan oh, pababa tayo. Dahan-dahan at baka tuloy-tuloy tayo dito. At tayong mga sasakyan, oh, aakyat pa dito. Ayan oh. Kikita ninyo itong uh, lugar na ito. Itong road naman na yan, papunta sa Akik, sa airport. Pababa. Ayan yung mga sasakyan, no? Pababa. Sa taas ako ngayon. At uh, dito guys, kapag uh, uh, winter, dito makikita mo dyan yung mga ulap. Halos hindi mo makikita yung mga kabahayan sa sobrang kapal ng ulap. At uh, nag-uulan ng uh, ano dito, yung uh, hill, hailstorm ba yon? Yung uh, maliliit na butil ng yelo. At uh, ayan, na, na, nakababa na ako. At uh, dadaan tayo ngayon dito sa daan na ito. Ayun no, bumubuelta pa o paakyat. Ayan. At uh, <laughs> kita ninyo, oh, namasyal ako dito. Ayan at uh, yung uh, lugar na yan, mataas. Pababa tayo. <laughs> At uh, ipapakita ko sa inyo guys itong uh, puno ng almond. Nakakatakot dito tong road na ito kasi yung daan dito bumubulu, bumubulusok yung mga sasakyan. At uh, pababa. Kita nyo naman yung daan, no? At uh, dito tayo sa side. Baka ma, ano tayo, magiligad, magilidan tayo ng sasakyan at madisgrasya tayo dito.
Ayan, oh. Pagod. Ayan, ang sa maghapon na biyahe ko, ngayon pa lang ako nakakarating. <laughs> Mag-aalas tres na at kumain muna tayo dun sa restaurant. Ito yung sinasabi ko sa inyo na puno ng almond guys, oh. At tataray, kuha tayo. At uh, ang daming bunga sa taas, oh. Matata- mataas. At uh, tumanda na yung mga bunga ng almond dito. Ayan, oh, pumutok na. Ganyan ang puno ng almond guys. At ang mga nakaraan na binidyo ko sa inyo, hilaw, para siyang ano yung mangga. At uh, kapag hilaw siya, ganyan, pumuputok yung kanyang laman at pinupukpok yung uh, almond na inaano sa tsokolate. Ayan, oh, nalaglag, nalaglag doon. Oh. Tingnan natin kung kung uh, meron siyang laman. Ayan. Mataas, hindi ako makaakyat. At ako tayo dito, iwalog-lulog natin. Ayan, oh. Ayan yung puno ng almond guys. Kuha tayo. Ay, mataas eh, hindi ako makakuha. Pero dito sa baba meron siya. Ayun, oh. Kikita ninyo. <clears throat> Kapag hilaw to, maasim para siyang mangga. At kapag uh, ano na siya, pwede na siyang i-harvest. Ganyan ang ano niya, ang bunga niya. Kuha tayo guys. Ayun, oh. Umungkit tayo. Ayun, nalaglag. Ito. Ito yung uh, almond guys kapag uh, hinog na siya, yung pwede na siyang i-harvest, matigas. At uh, tignan natin yung kung ano na siya, pwede na siya. Ganito guys, oh. Ayan, oh. Ganyan ang itsura niya kapag ano na siya, pwede nang i-harvest, matigas. At uh, pupukpukin yun dito na ganito sa bato. Ang hirap palang ano i-harvest tong ano na to. <laughs> Almond. Gumagamit pa sila siguro ng makina bago maka, maka, maka ano maka-harvest nitong almond. Ayan guys, oh. Ito. Ito yung almond. Kita nyo? Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Nasa ano ko sa arawan. Ayan. Para siyang pili. Ang sarap niya. Almond nga eh. <laughs> Yan, yan ang puno ng almond guys. Sa mga hindi pa nakakakita at uh, Ito yung puno ng almond, ganyan siya. Dito yan sa Albaha na pinagtatrabahuan ko. Dati, doon ang accommodation namin. At uh, dito ako nangunguha ng almond. At uh, doon sa taas naman doon, meron ano doon yung yung pangalan niya, no? Ah, pangalan nito, yung cactus. Kuha tayo ng cactus, guys. Dito yung pinagkukuhanan ko ng prickly pear cactus. Dito sa lugar na ito. Ang mahal ng cactus dito, guys. Yung uh, nabili ko sa Jeddah, sampung piraso ay nagkakalaga ng ng ano ng ten real, one real isa. At ayan, no, pinakita ko lang sa inyo itong puno nitong almond. Sa mga hindi pa nakakakita, ayan, at sana nasiyahan kayo. At uh, nagustuhan itong aking vlogs at uh, ibinahagi sa inyo. Yan po yung puno ng almond. Kapag nahihinog siya ay pumuputok siya. At kapag hilaw siya, para siyang mangga na ganyang kalalaki, maasim. At tara, punta tayo naman dito. Itong uh, ano, yung cactus. Ayun o, tingnan nyo yung uh, mga puno ng almond dito. Dito nag-aalaga yung mga Saudi ng mga ano, mga pukyutan na sinasabi ko sa inyo. Alam niyo ba yung pukyutan, yung honey? At uh, yun yung uh, sinasabi ko sa inyo, prickly pear cactus, guys. Oh. <laughs> Ang daming bunga. At uh, at uh, ito naman yung sinasabi ko sa inyo, yung hanap buhay pa rin ng mga Saudi dito, yung uh, pag uh, kukuha ng mga ano dito, yung honey o yung pukyutan. Dahil dito maluwag, ay uh, walang masyadong tao, tahimik. Ayan guys, oh. Kita ninyo. Yan yung uh, pukyutan. Ingat-ingat lang tayo dyan, baka kagatin tayo. Meron mga reyna yan. Diyan, pag uh, ilang araw yan, punong-puno na ng pukyutan yan. Kita nyo. Dito yan sa lugar ko sa Albaha. Sa Alganam sa ibaba. Ayan oh. Kita ninyo. I-close up natin, guys. Delikado, wag nyo lang gagalawin yung mga pukyutan na yan. Kapag ginalaw nyo yan, siguradong puputaktihin ka. Ayan oh, kita ninyo. Ganyan yung pag-harvest, pagpuproduce ng pukyutan. Napakaraming ano oh. <laughs> Nakakatakot. <laughs> Baka habulin ako. Kaya nga nakakover ako. Meron tubig eh, no? Ayan oh. Aray ko. May nangangagat. Ayan oh, ang dami oh. Kita ninyo.
Yan yung uh, pag uh, nag-harvest sila dyan, malalaki siya. Kaya dito napakalawak at uh, yung mga ano, yung mga bula-bulaklak diyan sila nakakarating sa mga kabundukan. Kung ilang kilom, kilometro, kilometro yung uh, pinupuntahan nila dito para makapunta at makaharvest, makaproduce ng pukyutan. Yan dyan guys. Kita nyo? Wag na tayo lumapit, baka <laughs> ano yun tayo, habulin tayo ng ano dyan, uh, honey. Ay, habulin tayo ng habulin tayo ng ano ng uh, uh, pukyutan. Ayan oh. So dito naman guys, punta tayo dito, kuha tayo ng ano ng ng ano ng uh, yung ano ba yun? Prickly pear cactus. Ang pagkuha naman nitong cactus na ito guys, hindi basta-basta kinukuha yan. Nakaka, nakakatakot din kumuha dyan kasi maano yan, matinik. At ang pagkuha niyan guys, kailangan meron kang uh, guantes na makapal para kunin. Isuot sa iyong kamay, makapal ba? Ngayon oh, tingnan ninyo oh. Tara, punta tayo guys, kuha tayo. Dapat meron tayong ano, yung ganito para hindi matusok yung ating kamay. Dahan-dahan tayo, baka, baka maano tayo, matusok. At uh, parang may mga ahas dito sa lugar na ito. Masukal, nakakatakot. Ayan guys, oh. Yan yung cactus na sinasabi ko sa inyo na binibili. Yan oh, kikita ninyo. Pakarami oh. Dito ako kumukuha ng mga nakaraang bi, uh, binidyo ko, binlogs ko. Itong uh, mga cactus na yan. Natatingnan ninyo, oh. Dami, di ba? Ang mahal niyan. Pag uh, binenta yan sa syudad, sa Albaha, sampung piraso, ten real. Dito libre lang oh. Kita ninyo. Ayan na ta. Kuha tayo guys. At uh, magkaano ako, magpa-plastic ako. Kuha tayo ng ilang piraso. Ayan oh. Ang dami, di ba?
Yan yung uh, kinakain na cactus. Hindi yung basta-basta cactus guys na, sinas, na nakikita nyo dyan sa gilid-gilid na ornamental. Ito yung iba na cactus. Ayan. Napakasarap nito guys. Nga lang, ingat ka dito sa uh, pagkuha nito dahil kapag na ano ka dyan, natusok ka. Naku po, grabe. Siguradong ang hapdi, ilang araw mong uh, ano yun, uh, dadamdamin. <laughs> Dahil nung isang araw, kumuha din ako, ganito lang siya. Napakaraming tinik yung tus tusok nito. Mahapdi kapag uh, natusok ka. Ayan oh, kita nyo. Dito yan sa kabundukan at ayan, nakikita ninyo. Napakaraming bunga ng cactus guys oh. At ayan yung ano na yan, pods na yan, kinakain ko rin yan. At uh, ngayon tuyo na. Hindi na pwedeng kainin yan, matigas na. Yung mga sari-sariwa pa, yung pausbong, yung ganun ang kinakain. At uh, heto siya oh. Kainin natin guys. Baba tayo dito at uh, balatan natin itong ating kinuha na cactus. Nakakatakot kainin ito. Baka yung uso ko na naman yung madali nito guys. <laughs> Dito muna tayo at uh, magpahinga. Ipapakita ko sa inyo kung paano kainin yung cactus na hinarvest natin. Ayan. Ayan guys. Ingat-ingat lang tayo dito sa pag, ano, pagbalat dahil napakadelikado nito. Ayan oh. Ah, natusok na ako. Kita nyo? Delikado yung ano nito. Bumaon na siya oh. Dahan-dahan lang ang pagkain nito guys. Kasi napakadelikadong kainin ito. Kapag natusok ka nito, naku po, madadala kang kumain. Pero kapag na, ano, nabalatan mo naman, napakasarap. Tingnan nyo, lasang papaya yan. Ganyan lang siya. Oh. Ito lang kunin nyo yung bunga niya. Ayan. Kita ninyo guys. <laughs> Ayan oh. Lasang papaya ito. Ito yung kinakain. Ang sarap. <laughs> Mm. Umano yung, uh, yung tusok ko dyan sa jogging pants ko. Masarap siya guys. Yan yung uh, prickly pear cactus na sinasabi nila dito sa uh, Middle East na kinakain. So tayo na guys. At uh, sa susunod na araw na lang tayo kumuha pag uwi natin. At ito naman yung puno ng almond sa taas na yan.
So tayo na. At uh, umalis na tayo. Yan yung sinasabi ko sa inyo na prickly pear cactus dito sa Albaha. Dito ako namalagi ng mga ilang taon dito sa lugar na ito. At namasyal ako. Pasyalan natin uli yung mga kaibigan natin dito. Ayan guys. Kita ninyo. So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood uli. <laughs> At sana at sana nag-enjoy kayo sa vlogs ko, sa live natin. Happy weekend po. God bless. <laughs>